May playground sila Ate Dane. Playground nila Ate Madi yan. Meron silang slide.
White hair ko, beautiful mo. Hello?
Ha?
Ay.
Depende.
Andin si Boyod kau ni.
Pito kay T V.
Andin si Boyod kau ni kanak. Andin si Buna.
Wala ka ta ha.
Ah, ah.
Saglit, saglit. Kita lang mukha. Okay na. Pagkwentuhan ni Madi si Russell at si Mylene at si mama niya at si Judy Ann. Dinalhan daw sila ng Jollibee ni Sir Eli kagabi.
Eh?
Bumigay si Sir Eli ng Jollibee kina Madelyn, Chabilita, Judy Ann.
Kasi mama sa
Ito po yung isa.
Kaninong nanay yan? Ayan yung anak, kapatid mo yan, naka-stripe na yan.
Opo, tapos po yung
Nakapag-cooperate sa mga sa mga ng ulo ko.
Ayan. Magkasing laki lang yan ah.
tapos po yung maliit dito na natakpan na lalaki. Ay po yung bunso namin.
Ayaw yung ulo lumalabas. Ayan o, may bagong gupit.
<laughs>
Oh, may bagong gupit.
Oh, yan na. Ay, ito oh. Ay, yung babae.
Ah, yan. Si naka-stripe pala.
Tapos ay po. Sinabi ko po sa kay mami niya yan, ay po yung nag-alaga sa akin.
Ha? Yung?
Yung lalaki po na yan, ay po yung nag-alaga sa akin. Simula paglaki.
Yung lula na yan? Ay, yung lula mo, yan? May itak?
Papa po ng...
Eh, sino may hawak na bata? Ay, kay Chabilita yan, nanay Chabilita. Uy.
Oo, na jacket. Ala, binigyan pala si Mama ng Christmas tree. Ay!
Yung? Ay, mga tuta.
Gusto po namin yan. Umana nanganganak daw, sabi ni Mama.
Yan yung kapatid mo, yan, naka-stripe na yan.
Hmm, agawin ng tuta. Kain. Hindi binuksan yung kanyang kanin. Ah, binuksan lang na maliit. Baliktad man, nakatalikod sa kanya yung kanyang pagkain.
Ang dumi ng ano. Dumi ng aso.
Yan, di mo na na-miss bahay mo, Madi. Kita mo na, oh. <laughs> Nakita mo na si Marbilin.
Mga bato.
Pumasok na si Marbilin.
Diba? Masaya. Masaya pag mga ganyan. Ikuha lang yun, kuya. Oh, na, meron yan, yung bata? Oh, meron. <laughs> I-plaster mo na yun. Baka maunahan ka pa ng aso.
Hindi si Papa yun, yung ito.
Ipasok sa loob.
Ayan.
Papa, kasi Judy Ann.
Ha?
Bakit hindi na ka?
Awa si Judy Ann pa Manila.
Puntahan lang natin si Judy Ann. Yan.
Oo, pag uwi ko dun may basketballan na kami.
Mm-hmm. Basketball ka, Madi. Marunong ka ba, Madi, mag-basketball?
Mag-practice, mag-practice.
Puntahan natin.
<laughs>
Saan si ate mo?
Nasisira na yung isa.
Ha?
Judy Ann, andyan?
Nasisira na.
Ay, mamaya, punta kami.
Yung swing, wala na negro.
Ha?
Ay, ito yung nanganganak na aso namin na yung puro ano.
Ha? Puti?
Opo, yung wala nang balat. Ay, balat na lang.
Excuse mo na mga bato.
Wala nang balahibo.
Opo.
Wala nang balahibo, kalbo.
Tapos inalagaan pa rin nila mama. Hindi na lang hindi pa namatay.
Excuse mga bato. Mga bato.
Dalawa po yan eh. Tapos po yung isa nangangain ng manok. Tapos pinatay ni Papa yung isang aso.
Kinatay nyo.
Ito ni.
Hindi po. Pinatay tapos nilibing ni Papa. Kami kumain ng aso.
Dami kasing pintura.
Hmm?
First coat muna tayo. Sino pwedeng, ali dong, tulong ka.
Dong, sige dong. Christian.
Huwag ka ano, baka lagayan doon. Kaya ng pula tingo. Oh, hindi.
Ay, kulay blue na pala yun.
Yellow yan.
Pintruhan nila yung...
Sige.
May playground sila, Ate Dane.
Doon ka sa likod. Dong.
Playground nila Ate Madi yan. Meron silang slide.
Ay, saan niyo tungtungi ha? Mga pato. Oh, waro. Waro kwad mana. Eh, para maganda.
Oh,
May pintura sila, oh. Tatay ni Madi, kapatid ni Madelyn, Sir Eli. Pintura sila sa playground.
Di na kayang
Para pagbakasyon ni Madi, bago pintura ang playground.
Para masiurit na lang na.
Pamumadi, oh. Starring. Ano yung starring, Madi? Alam mo yon?
Hindi.
Siya yung nak naka-front. Starring. Siya yung pinakikita. Siya yung main event.
Anong bida?
Siya ang bida.
Ganda ulit ng ano nyo ah. Playground nyo ah.
Hey!
Putol ba yung isa o patungan lang yan ng paa? Yung sa likod ng tatay mo?
Putol po yan.
Putol?
Ganito po yan, may upuan dito, may upuan dito, tapos harapan po na pag gano'n.
Naputol? Yung,
Nasira dahil po sa mga malalaki.
yung sisong nga na doon sa gilid ng bahay nyo, putol na.
Kay ilom na no? Oh. O sige, kana, kana. Oh. Kaya sa taas ka sugod diya para dili magtulog-tulog sa kwan.
Kana, kana, kasama ng kano.
Kano? Kano? Hindi. Sa amin. <laughs>
Ha?
Kano?
Kano? Kasama ng kana. Di ba sabi niya kana, kasama ng kano. Ano bang kana, Madi?
Kana.
Ang kano ano?
Hindi ko alam.
Kano, kana, kano. Di ba kasama yon?
Wala namang gano'n.
Walang, walang kano sa inyo? Kana lang?
Ano? Hindi. Sa amin. Sa salita namin.
Ha? Walang kano sa salita nyo? Kana lang, kana.
Ano ba yan?
Meron nga daw ang kano, meron silang salita.
O ano yung kano?
Hindi.
Hindi? Kano? Kano, di, ano, yung wala? Hindi ah. Hindi. Kano. Kasi ang wala, waro.
Ikaw pa mag-
Waro, kano. <laughs>
Mali, ano?
Kapatid ni Madi, oh.
Dalawa kapatid mo yan.
Tsabilita ata isa.
Hindi, yung isang maliit na yun, lumabas.
Ay, yung maliit. Si Chabilita yan, Madi?
Palaban yung
Lula ni Madi, oh.
Ginagawa ng Maylin gamay sa damit niyo.
<laughs> Si Maylin kamay.
Saan kayo nanggaling? Parang
<laughs>
<laughs> yung mga may
Kukot-kot ata sila ng kaldero, eh.
may mga
<laughs>
Ano? Yung sabi nito. Pareho ng ngipin. <laughs> Parang ano dito.
Ipin.
Ayaw.
Malalaki.
Ang dami natin kapatid mo. Ang dami natin binigay na damit sa kanila.
<laughs> Hindi ko alam.
Ano ba yan?
Koy ka.
Damit ko pa po yan, kasi na ng kapatid ko.
Kaya nga, saan yung mga damit na pinamimigay natin sa kanila? Ang dami nun eh.
Itong isa, maayos naman damit niya. Oh. Malinis oh. Yung kapatid ni Mading isa yan.
Yan kung saan galing yung dal yung isa no, harapan. Ewan.
<laughs> Pinamunas mo yun. <laughs>
Ang
Pinamunas yung damit. Premyo, premyo.
Sila. So may kaunti tayong dala. Di ba? Meron po tayong pa-Jollibee.
Oh, Jollibee na yun.
So, surprise natin sa kanila para naman matuwa sila, di ba? May pasalubong tayo. So, yan po yung next upload natin. So, abangan niyo po mga kababayan.
Abangan namin. Sige.
Life you have been faithful. And all.